Hi, my name is John Torno, a digital health practitioner of One Nature Corporation. Ngayon, ang pag-usapan natin ay about sa constipation. Pero alam mo ba na ang constipation ay isang senyales na hindi maganda ang galaw ng iyong bituka at pwedeng magdulot ng malalang health issues? Ito naman ay ang mga sintomas ng constipation. Hirap o matagal dumumi, masakit ng tiyan o pakiramdam na busog palagi, dalas na kabag at utot, pakiramdam na in- incomplete ang pagdumi or feeling mo may naiwan pa. Kapag barado ang bituka, maaapektuhan ang buong katawan. Energy mo, mood mo, at maging skin mo. Kaya napaka-importante na panatilihing malinis at healthy ang digestive system mo. Alright, kapag malinis naman ang digestive system mo, magaan ang pakiramdam, mas malinaw na ang isip, mas masigla ang katawan, mas maganda ang nutrient absorption. Gusto mo bang maging regular ang bowel movement mo? Message us to know more about natural way how to prevent the constipation or hirap na pagdumi. Contact us now. Meron kaming branch sa Tagum City, meron kaming branch sa Davao, sa Cagayan de Oro City, sa Valencia, sa May Maramag, Bukidnon, and po sa Iloilo.